Hello. Come on. Keep going. <laughs> Come on. Keep moving, Salo.
Sala, where are you going?
Let's go. Let's go. Ayan, ang aking alaga. <laughs> Kahit malamig, labas pa rin.
Grabe.
Sa cycle daw.
Yan o, malapit kami sa MTR. Exit ng MTR.
Malamig ngayon dito. Ano, 16 degrees. Malapit kami kasi sa ano, sa dagat.
Sala, where are you going?
Ramdam yung lamig.
You have to watch where you going.
Come on, Salo, keep going. Don't look at the floor. You look in front. Busina ka, ano daw masabat mo? Come on.
Panibagong practice ng kanyang <laughs> balance bike.
Malamig, makapal na yung ano, yung mga jacket. It's really cold.
Mamaya papakarga na yan sa akin. Magpapakarga na rin siya. Oh, ang lamig dito sa may ano, sa may bridge. Dito nga kami sa bridge. Ayan. Titingin-tingin na siya doon. Magmuni-muni na siya.
Salo, are we going to stay here? Salo, you don't like to go down? Salo, come on, let's go down there.
Okay, let's go. Let's keep moving. Come on. Malamig. Baka kulang yung ano niya. Baka kulang yung damit. Come on, let's keep going there. We have to go down.
Come on, come on, come on. Faster. Masadsaduten, mangrugin. <laughs> Come on, Salo, keep moving. <laughs> Nandito kami sa loob ng mall. Ang lamig sa labas. Lamag na! <laughs> Here, not there. Here, we go outside. Okay, I'll leave you there. I'm going out. <laughs> Agngit-ngit ka dita. Kita mo ring. Yan, kinakausap ng matanda. <laughs> Susundan niya. <laughs> Ayun, nagbabay na siya. <laughs> Hindi naman siya narinig ng matanda. <clears throat> You're waving your hands. Hello, but <laughs> the popo they cannot see you anymore. You walk away. Gusto niya kasi bumaba doon. <laughs> Eh, hindi ko pinapayagan.
<laughs> Ay, sa ilaw.
Bastos. Dito na kami sa labas.
Eh.
<laughs> Be careful.
Come on, come here.
<laughs>
Come here.
Palpalastog ka, <laughs> loko ka.
Palastog. Dito na kami sa labas.
You hold the handle, Silo. <laughs> Don't turn your head back. <laughs> Come on, you don't know this is a slope. <laughs> Be careful. <laughs> May pakpak ta ulo, no? Alo, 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 alo. <laughs> Aakyatin niya yan. <laughs> Hindi mapagod talaga tong alaga ko ngayon. <laughs> Mahigit isang oras na kami dito sa labas. <laughs> Kung ano na pinagkagagawa. <laughs> Just killing time. Why you reverse again? I thought we're going back. Are we not going home yet? No? <laughs> Tatay salog. Tata nagpasang-aten. <laughs> Mo pay no kaya na. <laughs> Madi na kayat. <laughs> Naglakad na siya. <laughs> Kinarga ko na rin yung bicycle niya. Lang yan. <laughs> Ano na kasi to, paakyat. <laughs> Kanina, slope siya. Eh di magaan lang na magbike. <laughs> Ngayon ito, paakyat na. Dito kami sa ano, sa labas lang. <clears throat> Papunta ng beach. Mabigat siya. Ayaw kong kinakarga. Masakit sa braso. Alam niyo na, thunders na. <laughs> Humihina ang tuhod, humihina pati braso. <laughs> Parang maliit siya, pero mabigat. Yeah, wandering around. <laughs> Lamig. Mahangin pa naman. <laughs> Nakakatuwa lang ang bata na to. Are you okay, Silo? <laughs> You love walking? Oh, yes. You see? They are cycling. Yes! Yeah! <laughs> How about yours? Do you want to do that? <laughs> Yan, malapit na kami sa ano, sa lift.
Cycling area din kasi ito.